Ayan po ay mga dayo pong kumain sa masyad. Ah, nakikain po yung mga yan, hindi po yung kasahog.
Eh mga kamigs, oh. Gulay lang ang akin ako yung vegetarian eh.
Wala, daw, wala daw yan sa ano, sibong gulay.
Ay, sa Cebu?
Mm.
Mura ang gulay lang.
Binasabawan mga na.
Huwag ka magbisaya, kay Tagalog dito kaharap mo. Walang ano eh.
Sabaw na mo, asin bitsin lang.
Saan niyo binili yung tuyo ka?
Galing itong kapatid ko. May pag
Nagtutuwa ta dyan, nag-live.
Ikaw nga.
Hindi maalat.
Mga kamigs, ito ang buhay namin sa Mulanay.
Sa amin.
Pagkatapos magbenta ng pakwan, ito gulay lang kinakain.
Wala nang binta, eh, naubos na eh.
Tayo gutom. Ito ito.
Ayaw, ayaw kumain ngayon. Dami request, paksyon naman daw.
Dapat ko nagluto niya.
Ibalik na to.
Pa, kaway-kaway.
Yan ang mahirap eh.
Yan.
Tama na.
Ayan po ang aking father. Gusto niyang umuwi ng San Andres. Kaya ahatid po muna namin. Kawawa naman ang kanya daw kalabaw. Payat na.
Tumalon sa tulay. Buti na abutan.
Hmm, sarap ng tuyo nila. oh.
Ampay. Ampay.
Hindi kasi nga din ito.
Mga 50 yata ang kilo. Hey!
Ayan na, ayan, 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 GD ah.
Mm. Kinaan nga na isto.
Saan ba yung bundok?
Saan na ba?
Kay Tiyo pa. Doon sabi nila nating malagkit.
Ah, doon?
Sa taas doon. Kaya man sabi mo man din kamag-anak. Sabi mo din ni Willing kamag-anak ko daw. Sabi ko hindi ah, kamag-anak ni Isto yun.
Kain!
Tayo tayo kayo mo ng gulay.
Ah, kidayo na kami kain.
Gulay? Paksiw?
Bagay may agyahan, kaon kayo may kay.
Nakakamatay daw ngayon ng bang mga inan. Nakakamatay.
Bahala na.
Dahil sa ilog, di ba kami abili bigas?
Di asikaso, ang hilo.
Hindi, sinabi nila ako ha.
Tama na yung tuyo.
Ay pa.
Lukman tuyo eh.
Ngayon pa malaso na, pabalik-balik na lang.
Kasi nangagyam.
Ihaw pa yan.
Ah, may tuyo man din din iliw na sa inyo na. Mm.
Pwede na
Oh, iliw.
Na bagsak sa amin.
Ito, yung bibing.
Mura mo nag ano si Unyo eh. Di.
Iliw.
Ang ilaw, may dami ilaw katong ano gikan mo sa kay mama.
Mm.
Napa.
Napa.
Nasangat niya.
Ma, kaya kain mo na.
Eh.
Meron ba doon?
Sa balay gano'n.
Wala kang alam.
Kung Kay ugat to nasangat, ali ka sa iring.
Iba alam kung inom lang inom. Maga-maga pa eh.
Patay kadiya.
Mak, biruin mo, sabi mo nakita ka ng kasawahin.
Ay, oo. Baka may dalaga ka. Samahan si Makmak. Be, ano? Basig may dalaga nga to, no?
Balo.
May anak isa, dalaga.
Balo!
Ang anak ng isang.
Oy, dalaga yon. May sariling bahay na yon. Ah. May sariling bahay na yon.
Dalaga, ang daming apo. Doon na lang nakatira.
Kala ko sa nakakaya. Ikaw ang kaka ikaw ayaw magpakain sa inyo kaya nakakahiyang kumain.
Okay.
Luho naman.
Magalit siya sa akin, nagkakain ng tuyo.
Luho ng bibing utang.
Hindi ako to nang Nihatag ni ate. Ako nang abot.
Ay, ay, ito yung ito yung kinakasal mo.
Hawakan mo dali. Hawakan mo lang. Videohin mo sila.
Saan yun yun? Ah, doon sa papunta sa inyo.
Di ba ba yung tanaw?
Maraming tuyo ka na. One, two. Ang dami na oh.
Ang binibilang ni Kajan dyan.
Uy, nakawala na ako.
Asa punta rin na natin, Jess. Jess ang putos. Ang uno siguro mga napulo.
Ay, masarap na din yung kalabasa. Ba't tayo yung kalabasa?
Lima lang ang una
Ay, ayaw nga ni kinuha ko kanina yung kalabasa eh.
Pagkuno ni mo ah. Naala, tapat ni Nining Laloy.
Puro saan ang hati tayo sa kalabasa?
Di ba nagbakal og diaper?
Ay,
Di ba
Masarap ito kumain pag maraming kumakain ano.
Oh, gano'n nga, ni kagulo masarap.
Agawan ay, agawan.
Gawan. Kami Madina, nung isang araw, hibasan at saka...
Oo.
ano nga
Nakita mo, paayaw-ayaw ngayon ubos na ang paksiw.
Saan galing ibasa natin?
Hmm, yung ako.
Itong ito mahirap.
Nauwaw.
Pag pinilit mong kumain ngayon, awatin mo na, pilitin mo na mang awatin.
Masarap eh.
Ah, talaga.
Natuyo.
Bakit sa karne? Hindi naman ako mahilig sa karne ah. Pag tuyo talaga, yari ka sa akin.
Mm, tuyo.
Di chat na si Ma'am Diliben.
Ang cellphone ko nga nasa bahay.
Na magluwag na ito sila ba?
Ah, ang dami namin dalang, ang dami, ang dami namin dalang ano. Nyo, ang dami, ang dami namin dalang ah, uh, soft drink galing sa Cebu. Natigil sa airport. <laughs> Nahol.
Mura kasi ang soft drinks.
Ginawa ano sa airport.
Engka na Royal Baking sila. Yung dami kong binili. Pagdating sa airport.
Nakita sa x-ray ay.
Bawal pa.
Santos mo ito akong kuha sa Sabi og mabili na ko sa Russia eh.
Pati yung ano, dala namin na butane. Iwan, apat na piraso, may laman yun.
Sa
Masarap yung danggit na tuyo. Di ba ako nakalasa nun?
Ay, danggit na sa bahay.
Meron si Bibi, bigyan, bigyan ka ni Bibi.
Isdang maliliit. May kasama pa yung- Galing Cebu nga, dinala sa bahay.
Wala na tinik tanggal.
Tapos may ano doon. Ay, awan ko lang.
Ay, dato Kibaw pa lang mo.
Kuya John! Na! Mawa na ako giingon sa imo nga. Kaya naman mo pa uli.
Kaya ingon niya.
Naganagag to yung semento.
Kagabi, kukuha ni Katulat. Ini.
May pusit, may pusit pa doon.
Mo na be? Oh.
Hindi ko lang kung may pusit pa.
Oh.
May pusit.
Akong inaano ni Tura, nilalagay sa plastic ng yelo.
Ah, y-
Ano
Baka kinuha nito ang pusit na, wala na siguro pusit yun.
Pusit na. Dali nga, dala nga nila.
Ay, bigay sa akin.
Ang kilo ba naman Beverly doon ay 1 to? Isang kilo ng pusit.
Oo.
Madami naman daw, sabi ni kuya.
Marami. Ang kilo.
Hindi, mag-aano naman ang ang pusit pag natuyo na. Kaya ang dami ng isang kilo.
Ilang motor kayo? Lima.
Mm. Kuya Chill, padalhan mo rin ng pakwan.
Saan si Ilog Gisal Maangkas?
Kay Makmak.
Saan sila pupunta?
San Andres po sa amin.
Lugar nila. Lugar nila. Parang tura kung may motor rin sama yun.
Mga dalawa. Dalawang oras ba? Ang Takbo.
Painita na, dapat kanina pa kayo.
Hindi na gantay.
Depende po te pag ano.
Ah, kailangan bayaan nimo.
Mainit na kaya.
Po.
Mainit na, abutin na kayo.
Eh kasi lasing yung ako.
Kaya usapan sa alas sa madalang araw.
Lasing si Isto te.
Pagkagising ko alas 5, ba't tahimik pa rin?
Si Isto yung lasing.
Bagay Pilipinas
Ano ba eh?
Mm-mm.
Tubig siya mo. Tinanghali na eh.
Bagay, maganda.
Ah, yan po, mga busog na pong kumain. Nang dayo lang yan ha, yung magkapatid na yan, oh, ah, kakapal.
Sarap ng kain, miski ang gulay.
Mm, patay ka! Eh!
Nangyari? Ano na naman?
Na naman? Kala ko wala na.
Oh, oh, oh. Oh.
Nagminor ako wala nang gas.
Ay,
Kailangan din magminor eh.
Round trip to. Cebu to Manila, Manila to Laguna, Laguna to Mulanay, Mulanay to San Andres, Quezon.
Yo! Ang itim ko na oh.
Oo. Sunog na sunog. Hindi ka nanghingi ng jacket doon eh.
Oh, ayan oh, kainan na naman. Tanghalian. Sarap! Ang laki ng isda naman talaga.
Hindi ba?
Oh, oh, ang laki oh, inihaw.
Hindi ba?
Ay, oh, may sabaw.
Sige.
Kain na naman tayo mga kamix ng tanghalian. Dumating na kami dito sa Quezon sa may ano, Mayantoc, San Andres, Quezon.
Kayo muna. Kumain.
Kasi sa
Ayan.
Dito lang kami.
Yeah.
Nagluto tayo ngayon ng isda sabaw.
Pa,
Yun.
Oo naman, isa.
Kami yun. O pa, plato mo.
Buak ko ayaw na ni pagbuak ko tali may tao pa.
O ayan, tapos na ang kainan.
Ano na? Bagay kag yelo butong dire oh.
Ayan, tayo naman yung paduyan-duyan. Oh, di ba?
Tas imo palamig na.
Kanya-kanya kaming kubli sa, sa lilim.
O kaya ano ay eh blender.
Oh. Ayan oh, ay saan na ba yung mga iba nandun?
Lami niya pa
Nasa lilim. Sadyang napakainit talaga ng panahon ngayon. Ay, nako.
Sa na dati nagbilin si STN ka ipak na.
Ayan mga kamix, oh. Nakarating na kami dito sa San Andres. Quezon. Galing kami ng Mulanay, Quezon din.
Oo. Saktong tagkan kayo. Munang ang iba na nga bilin.
Ayan mga kamix.
Ang gipili ko una mga dagko lang ito.
Tapos na tayo nag
Eh karon mising gagmay.
ano, yung pakwan natin na puti na, naibinta na.
Reject na nga ni. Tara kay bitli mo kay puro reject ang na ba kay
Salamat naman at kahit papaano
kilo 30 ba ni?
kumita naman tayo ng konti. Eh, salamat pa rin.
Sabi ko, sus, sa patabok ka mo kadto. Nung nagkondisyon kami sa Gumaca, may nagbalagya ng pakwan, 40 ang kilo.
Ayun lang mga kamix. Maraming maraming salamat po mga kamix.
Sabi ko, kuya, ba't parang ang mahal?
Okay, bye-bye.
Bakit pala?